Ang simpleng panunood ng pelikula pwede na ring makaambag sa paglago ng ekonomiya. Ang mga pelikula raw kasing kinukunan sa mga magagandang lugar sa Pilipinas, nagsisilbing pang-akit ng mga turista na bumisita sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ang tawag dito, film tourism. Si Ruth Cabal on assignment.
Ang angking ganda ng Pilipinas hindi lang picture perfect, ika nga. Kaya marami ng mga dayuhang direktor piniling gamitin ang iba't ibang sulok ng bansa para sa kanilang mga produksyon. Si Ana Varona, dinayo pa ang kaduluduluhan ng Batanes matapos mapanood ang nineties hit film na Hihintayin Kita sa Langit.
It's the film that really wanted me to go there because the film had cinematography, it was sweeping eh. It, there's so much beauty, but it's so dramatic.
Ang impluwensya ng pelikula sa paglalakbay ni Ana umabot din ng Palawan. Dahil tulad ng nasa pelikulang Bourne Legacy, nagkaroon din siya ng pambihirang karanasan sa mga baybayin ng El Nido.
When I saw Bourne Identity, <laughs> as I said, I've got to go there because galing ng aerial shot eh. Ang ganda eh.
Ang pagbisita ng isang turista sa isang lugar na impluwensya ng isang pelikulang napanood niya ay bunga ng kung tawagin ay film tourism.
Kaya maraming taong gustong pumunta abroad, kaya maraming gustong makatravel, di ba? Dahil nakikita nila yun sa pelikula, di ba? It really is literally, almost, almost literally a window to the world, di ba?
Merong studies na ganyang ginagawa ang sa Incredible India. Every time there is a film shot abroad, uh, that particular destination where it is shot has uh, received uh, more than the number of tourists that they are expecting kung wala yung film na yon.
Ang tagumpay ng Bourne Legacy noong twenty twelve nang ikutin nito ang iba't ibang bahagi ng Metro Manila at Palawan, isang magandang halimbawa ng film tourism. May positibong epekto rin sa ekonomiya. Sa Bourne Legacy, bumida ang Pilipinas hindi gaya sa dating mga pelikula na ginawa lamang alternative location ang ating bansa.
Kasi dati yung nagiging stand-in lang tayo for, for Vietnam. That happens because mas madali mag- mag-shoot dito kaysa sa Vietnam. For example, ah, and by mas madali, it means cheaper ang labor or mas madaling infrastructure. One of the Batman films was shot there. Hindi naman nila kailangan sabihin na Iceland.
Kaya naman ang ilang mga mambabatas buo ang suporta para palaguin ang film tourism.
Mababawasan yung pagbayad nila ng buwis kasi meron silang tax credit. Pero meron tayong criteria. Let's say, yung buong movie mo nakaset sa Pilipinas. Yun, mas malaki ang ano mo, ang magiging insentibo mo.
Pati na nga ang mga lokal na veteranong direktor, pinapasigla ang turismo gamit ang kanilang mga obra sa pinilakang tabing. Pero ang puso nga raw ng turismo hindi lang tungkol sa mga nakakabusog sa matang tanawin, kundi mas higit tungkol sa buhay ng mga naninirahan dito.
Na na-experience ko rin sa Magnifico nung ginawa ko. Ginawa ko yun sa isang town, not specifically the town that I came from, but I shot it in Laguna. Nung pinalabas naman sa Berlin, tinanong nila, saan yan sinut? Saan, saang lugar yan? Saan, napakaganda. Hindi ko siya ginawang mga Uh, postcard pretty. Pinakita ko kung ano yung totoong na, na, na lugar. Sinut ko yun sa Kalayaan, sa Paete, sa, sa Pagsanjan, sa Cavinti, doon sa mga lugar sa, sa Laguna.
Ang tatak ng isang obra maestra, ginagawang makatotohanan ang akala mo'y hanggang imahinasyon lang. Kaya darating ang panahon ang mga makapigil hiningang lugar ng Pilipinas, ipagmamalaki hindi lang ng lokal na industriya, kundi pati na rin ng buong mundo. Ruth Cabal, G M A News.